So. Ang how mga how um, I mean, members ko na mga BG is three million. We have three million members. We did a um, membership campaign. We felt that the party is uh, like a local election, We another to para ng you know, and um, giving uh, space to the possibility that pagdating ng we decided to Jaka Power Membership Campaign. So we printed over around 1.2 million membership cards. and then listed our members. So we kami to 3 million. 3 million. And upon field validation, we got around more or less 600,000 votes. Pero 79,000 lang po ang lumabas. So, inumpair po namin doon sa mga members na talagang bumoto kasi pero mga members naman na non-member na hindi naman bumoto. Pero yung bumoto, again, so sa inilabas po ng mami na. So, those were, those were, those were done all over the Philippines. those were besides in Mindanao. And uh, um, nakita namin at an average, each um, precinct, o hanggang cluster precinct, hanggang pag pumasok na ng sampo ang boto ng uh, BG, overboard na. Anyway, so mas skilled sila sa atin doon at this time. So okay na yun, 2028. So you are a victim. and you are a victim. Your partner is a victim. Okay. So on that note, that as uh, start started sample, and I would like to ask a good attorney to say your first opening statement. Alright, sa po sa pag-invite kay Atty. Harold Respicio dito sa forum na ito upang pag-usapan ang mga pagkakamaling nangyari, nangyari ngayong eleksyon na ito para hindi na maulit sa 2028. Latest po! Umami na po si Chairman George Garcia na nag-uusap nga pala talaga sila ng congressman na tumatakbo ng sa buhol at sinabi niya na sinabi nga niya na sinabi niya kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Pero sabi ni Chairman George Garcia na misunderstood daw siya. Eh, sir, hindi nga. <laughs> Kasi kapag magpapakinggan mo, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Parang extortion eh. Ano? Parang nagsasuggest. Mabayaran na mo na lang ng 300 million pesos para manalo ka kayong eleksyon. Kayakin na lang natin ngayong eleksyon. Pero misunderstood daw, chairman. Ang ibig sabihin daw niya, yun daw ang magagastos mo sa eleksyon na ito para manalo. Pero yes, sir, ang allowed na gastos lang ng isang congressman ay 3 pesos kada votante at 300,000 lang ang botante doon sa distrito niya. Ibig sabihin ng gastos, 900,000 lang dapat. Bakit po sinabing 300 million? <laughs> sir, wait nga. Sir, pagkatapos ng pagfile file namin sa Supreme Court, maraming pong lumalapit na report kay Atty. Harold Respicio na pareho po ang experience. At sir, merong na-record na mataas na opisyal doon sa Comelec, huwag muna nating babitin ngayon. Dahil yung record na yun ay lalabas. Meron po, napatunayan po na tumanggap na 25 million pesos mula sa isang local candidate. Ang problema, tumanggap din mula sa kabilang kandidato. Ang problema ngayon, sinisigil na si Air. Nasaan na yung itinayan natin sa inyo? Sabi, i-re-refund na lang daw. Pero daw ang problema na bayaran na daw yung mga ibang commissioner. Abangan po ninyo, lalabas po yung recorded na video na iyan. Ang problema po, sabi, bahawin na lang ako sa protest. na protest ka naman eh. <laughs> Kaya pala nagkabalibalitaran na yung resulta ng election ngayon. May nanalo, nakasingil na yung nagbayad, pero babalik na sa uli para mamayaran din yung kabila. Wow! Mga taga-comelet, ano ba naman yan, sirs? Ngayon po, Pinag-uusapan po natin ang mga pagkakamaling nangyari ngayong eleksyon na ito. Kung titignan po natin itong konteks na ito, mga aligasyon na pampabayad sa COMELEC at dun sa observa mismo dun sa ground na irregularity sa pagpapatakbo ng eleksyon, everything comes together. Ang una kong obserbasyon ay yung maling paggamit ng software. Ang sabi ko ng madas, ang software na dapat tatakbo sa makina ay yun ang mao-audit. Pero iba po yung inilagay sa makina. Kapag iba na po ang version at iba na po ang hash ng software na yun, iba na po yung nandun sa loob ng makina. Chairman George Garcia, tanong ko po, po sa inyo, nandun ba sa loob ng software yung daya? Ipakita mo na lang kaya yung software. I-open source mo at kami ang mag Makita natin kung ano ang nasa loob nun. Ang isa po pong pagkakamaling na naobserbahan ay yung transmission. Ang sabi ko ng batas, dapat dire-diretsyo mula sa independent automated counting machines papunta sa mga servers, sabay-sabay, COMELEC servers at yung mga transparency servers. Para nga naman, kapag nandaya ang COMELEC, huli ka agad ng mga transparency servers. Pero inamin mismo, ni Chairman George Garcia, kinopulit pala nila bago magpadala doon sa mga transparency server at pinapadala nila cumulative every 15 minutes. Anong ibig sabihin po nito? na manipulate po yung data mula sa mga automated counting machines bago pumunta sa mga server. Labag po yan sa batas, illegal po yan. At yun po yung dahilan kaya pinakadisbar natin si Chairman George Garcia at mga komisyoner. Yun po ang dahilan kaya nananawagan tayo sa National Bureau of Investigation para investigahan ang kanilang illegal na paggamit ng software, illegal na paggamit ng computer equipment na nag-interfere sa ating election process dahil yan po ay krimen. Yan po ay paglabag sa batas ng eleksyon. At kayo mga commissioner, kayo ang responsible ng pag-implement yan. Dapat po kayong makulong. Ngayon po, itong suggestion ng grupo ni Mr. Greco Bilgeta, Bilgeta na bumawa ng manual counting alongside sa automated counting machines at gumamit ng blockchain para secure yung transmission at maintain yung integrity ng data, consistent po yan para maiwasan itong mga nangyari na daya na ito. Ang una po kasing daya na pwedeng mangyari at pinakamadaling gawin ay yung i-observe natin na itatalim na mismo sa software yung daya. Kasi ba, baka nasa 3.5 na mismo yung daya. Pero kapag minanual counting mo yan, syempre nawala na yung opacity. Transparent na makikita na natin mismo yung mga balota. Ang tao po, kapag binidyo mo yan, yung mga election board, yung mga watcher, makikita nila, yung mga balotang binabasa nila, nakikita natin kung nandaraya, makikita natin kung totoo ba talaga yung bilang. Kaya yung problem number one, makikiwasan po kapag ginawa natin yung manual counting sa araw ng election. Ang pangalawang problema po, ay yung problema sa transmission at pag-maintain ng database. Masasolve po yan ng blockchain. Kasi po ang solusyon ni Mr. Redica ay diretsyo mula sa automated counting machine, diretsyo agad sa blockchain. Ang blockchain po kasi, wala pong isang entity na nag-control yan. Distributed po yan. Yung software po niyan ay open source. Hindi mo pwedeng dayahin yan. At maraming mga servers na independent na nag-maintain ng lahat ng database niyan. Kaya kapag trinasmit mo, mula sa automated counting machines, papunta sa blockchain, walang kahit na sino mang gobyerno, organisasyon, media, o tao na pwedeng mandaya niya. Diretso ka agad, in real time, reflected ka agad, kita ng public kung saan yung source at kita ka agad yung resulta ng eleksyon. Kaya wala ka ng panahon para baguhin pa sa gitna yung data na ipinapadala ng automated counting machines. At kapag nasa blockchain niya, hindi mo na rin mababago yung final results na doon kaya hindi mo na mababago yung data na nasa database. Inuulit ko po, in summary, ang problema po ngayong election na ito ay dahil hindi tayo sure kung may daya ba sa pagbilang na doon sa software. Hindi tayo sure kung may daya ba sa pag-transmit dahil inistorbo nila yung data mula sa source automated counting machine pagpunta sa mga servers. So, pwede nila i-manipulate sa kita. Number three, kapag nandun na sa mga servers, may mga database yun, pwede mo pa rin baguhin kahit nandun na sila sa loob. Lahat po yan makikiwasan dahil yung software ay mabiverify natin through manual counting, yung transmission at database ay magpoprotektahan natin dahil po ang isang blockchain ay immutable yung transmission, immutable yung database, hindi po yan mababago. Kaya po, kapag natupad ang selyasyon ni Mr. Greco Villena na ayusin ang ating eleksyon sa susunod sa mamagitan ng paggamit ng parallel manual counting in addition doon sa automated counting ng ating voto at paggamit ng blockchain, hindi na po mau yung mga daya ngayon. Kaya Chairman George Garcia at mga Commissioner, alis na kayo dyan! Ilagay na natin itong mga idea ni Mr. Greco Bilgeca at gawin natin sa 2028 para lahat po tayo ay masaya at lahat po ng ibinoto natin ay siyang totoo maupo, mapoproblema at magumuno sa atin. Maraming salamat.